Malamang, hindi naman po kaila po sa inyo, dito po sa daigdig na ito, marami pong mga unfair situations, no? Yung mga tao na alam nating gumagawa ng katiwalian, ng mga kamalian, nakakalusot, no? At sila po ay maya-maya parang wala lang nangyari, di ba? Ganun po ang nangyayari. Unfair ka nga po natin. Pero nakakalusot. Ibig sabihin, nagkakaroon ng way out. Ha? Way out. Nagkakaroon ng lusot. Ganon din naman yung mga alam natin may karamdaman na malubha, tapos biglang gumaling, actually hindi po yan lusot. Yan po ay pagpapagaling ng Diyos sa kanila para bigyan sila ng chance na makakilala sa kanyang bugtong na anak na si Lord Jesus. Okay? So meron pa rin pong way out doon sa kanila pong, yes, kanilang situation. At in times, marami rin tayong mga situation na akala natin hindi na natin matatakasan, hindi na masosolve, no? Pero nasosolve na nga problema. Pero paano pag dumating yung time na no way out ka na? Na kapag ka gumawa ka ng isang desisyon at ang isang desisyon na ito ay talagang magdadala sa'yo sa dagat-dagatang apoy, doon po wala na pong way out. Hindi mo na pwedeng sabihin na, ay, babawiin ko. Pwedeng pabura, pwedeng patanggal yung pinatatak ko. It's about the mark of the beast. Kanya nga po, out of concern, I'm making this video and vlog. If ever, kung sakali ka nga po natin, kayo po ay naiwan at napanood nyo naman ang video nito sa kagandahang loob ng Diyos, huwag na huwag kayong tatanggap ng tatak ng halimaw. Ito po yung magiging no way out situation ninyo. Wala na. Wala na pong talaga. Kawalan ng pag-asa, pagkalugmok ng buong pagkatao, at higit sa lahat, pagdurusa sa impyerno, sa Gehenna. Ang Antikristo po ay lilitaw pagkatapos ng rapture. We all know that. <clears throat> At ang kagandahan po nito, yung rapture nangyari dahil sa kagandahang loob ng Diyos sa mga anak niya. At tandaan nyo, ang rapture ay para sa mga believers, para sa mga Kristiyano. Ito ay hindi para sa mga Hudyo. Okay? Para ito sa mga Christian, sa mga believers. Dahil napakahalaga kay Jesus ng kanyang mga mananampalataya. At alam ni Jesus ang daranasin ng mundo, yung kapighatiang walang kasing lungkot. Sabi nga nila, kapighatian na hindi na mangyayari pa at hindi na mauulit pa. Kapighatiang sobra, sobra, sobrang lungkot ng mundo.
Ang mundo ay mahaharap sa isang chaos. Ilang araw pa lang nakakaraan, no? Two nights ago, takot na takot ang maraming tao. Siguro maski dito rin po sa Metro Manila, maraming natakot. Kagandahan loob ng Diyos, hindi naman po natuloy po dito ang bagyo. Pero ito pong gusto ko sabihin, paano naman po yung mga na-devastate na? Paano yung mga binagyo? Yung mga nalagay sa alanganin? Itong mga taong nalagay sa alanganin na ito, yung mga nalagay sa bingit ng kamatayan, kapag ka sila po ay nakaligtas, talagang mapapawaw, hallelujah talaga. Salamat, salamat, salamat. Dahil napagdaanan nila between life and death. Meron silang experience between life and death na napakahirap kapag ka ikaw ay nandoon na sa tinatawag na halos sumuong ka na sa kalawit ni kamatayan. Subalit sa kagandahang loob ng Diyos, hindi nangyari. Hindi ba napakasarap, napakaganda? Dahil iniligtas ka ng Diyos. Alam niyo, ang buong mundo po nanganganib na mapasa impyerno. Oo, mayaman sila, bilyonaryo sila, healthy sila, health conscious sila, malamang everyday tumatakbo, kung ano nang ginagawa, especially mga Gen Z, mga kabataan. Walang pakialam yan, karamihan dyan. Walang pakialam sa Bible study yan. Dahil bata eh. Bata sila. Pero tandaan nyo, ang kamatayan dumarating na parang magnanakaw sa gabi. Okay? Huwag mo sabihin tatanda ka pa. Huwag mo sabihin sa ganun ka na magsisisi. At sino nagsabi sa'yo tatanda ka pa? Eh kung nakatakda ka ng mamatay, paano yun? Napabayaan mo ang isang napakaimportanteng bagay, ang tanggapin si Jesucristo sa buhay mo. Pero kung ikaw naman ay tumanggap sa Panginoon habang bata pa, nakilala mo ang Panginoon, napakagandang buhay. Napakagandang buhay sapagkat anytime hinihintay natin na ang church ay dadagitin at tayo po ay makakasama na ng Lord Jesus forever and ever. Kaya nga po eh, nanganganib ang mundo. Actually, ang tao, pag pinanganak pa lang sa mundo, yung isang paa niya nasa hukay na. Nasa hukay ng impyerno. Sapagkat ang Diyos lang po talaga nakakaalam kung yan ay magre-respond sa gospel. Pero kung nag-respond sa gospel, hallelujah, wala nang paghatol. At minsan ka lang maboborn again. Hindi na mauulit yan. That is a once-in-a-lifetime experience. And the Lord Himself will put His righteousness to you. In you. Within you. Ha, hindi na matatanggal yon. Ibinihis na sa'yo. Oo, nagkakasala pa rin tayo dahil nandito pa rin tayo sa mundo. Pero natitiyak ko, pag nagkasala tayo, hindi tayo masaya. Dahil may bago na tayong pagkatao. Behold, all things become new. Dahil tayo ay mga new creation na. <coughs> No? At meron pa pong isang bagay gusto kong sabihin sa inyo.
Kapag ka dumating ang rapture at naiwan ang mga tao dito, yung mga nag-reject ng gospel ni Christ, may chance pa bang maligtas sa tribulation? Napakalaki pa po. Kaya lang, kailangan mo magpapugot ng ulo dahil wala na po roon yung tinatawag na you will be saved by grace. No? May grace pa rin po ba noon? Yes, may grace pa rin. Pero ang grace, makinig pong mabuti, ang grace na tinatawag doon sa tribulation ay ang pagpapapugot ng ulo. Grace pa rin ni Lord yun kasi gumawa pa rin siya ng way para makasama ka. Kaya nga po dito po sa church age, napakasarap pong maligtas sapagkat dito salvation is free. Salvation is a gift. You just have to believe what Christ has done on the cross for you. Napaka-easy maligtas. Pero dito rin po sa age na ito, maraming matitigas ang puso, maraming mga parang, ewan ko, bakit parang hindi nila binibigyang importansya ang gospel ni Jesus. As if parang gusto nilang pumasa sa impyerno magpakailanman. No? Kaya nga po sabi ko, pag naiwan po kayo sa rapture, may chance pang maligtas. Pero wag na wag po kayo magpapatatak ng 666. That is the point of no return. Yan po yung tinatawag na point of no return. Pag natatakan ka na ng 666 sa iyong ulo, no? Sabi sa kamay, sabi sa ulo, whatsoever. It doesn't matter. Bilang mga Kristiyano, hindi na po natin mararanasan yan. Kaya ito pong vlog na ito, video ito ay para sa mga maiiwan na makakapanood nito. Wag na wag kayong magpapatatak kahit na anong mangyari. That's the no way out situation na talagang mararanasan niyo. Kung dito sa lupa, yung mga tao nakakalusot, nakalusot again, nakalusot ako, yeah, nakalusot ako, yes. Pero, ha, pag natatakan ka na ng mark of the beast, wala na. Point of no return, wala na. At alam niyo po ba, pag namatay ang isang tao, okay, ganito, ang isang tao mananampalataya, syempre, may chance po siyang mamatay pa rin physically. Halimbawa, na-aksidente siya, nalunod siya, or whatsoever, di mo alam kung anong klaseng kamatayan, namatay siya, pero saved naman ang kaluluwa niya. Ayun ang importante roon. Ha? Yung kanyang body, madedecay. Pero maghihintay po yan sa isang araw. Merong isang araw na itinakda ang Diyos para magising muli yan. Ayun po yung araw ng rapture. That's the blessed hope. Ha? Pero yung kaluluwa niya, saved naman. At sa araw ng rapture, yung kanyang kaluluwa babalik doon kung saan siya inilibing at mabubuhay siya, magre-resurrect siya. No? Papalitan ni Jesus. Kaya maraming mababasag na mga nicho, na mga pansyon, na mga libingan during the time of the rapture. Magugulat yung mga, ay, nawala sa libingan ng lolo ko, nawala sa libingan yung anak ko, nawala sa libingan yung asawa ko.
Dahil na-rapture na ni Lord. Pero payo ko lang, pag naiwan ka, huwag kang magpatatak because that will be the point of no return. Mas maganda ma-rapture ka. Kaya church age pa lang, tanggapin mo na si Jesus bilang personal mong Panginoon at tagapagligtas because from there, I know that you will have eternal life in His name. Pero gusto ni Jesus, mag-subscribe ka rito sa Daily Good Vibes at i-share mo ang Daily Good Vibes dahil ang Daily Good Vibes ay nangangaral tungkol sa Panginoong Kristo at kung anong ginawa niya sa cross para po sa ating lahat. At kapag ka itinaas mo ang krus ni Kristo, tuwang-tuwa po siya. At yan ang number one na gawain ng Daily Good Vibes Channel, ang ipakilala si Jesus sa mga tao, especially sa mga Gen Z na wala pa sa Panginoong Hesu Kristo. Share the Daily Good Vibes Channel. Share Jesus, share His love, share Daily Good Vibes. Mga ka-good vibes, kung hindi pa ka-good vibes, maging ka-good vibes na. That's the heart of Jesus, na maging ka-good vibes tayong lahat. Amen.